Liza Soberano, isiniwalat ang halos tatlong taong breakup nila ni Enrique Gil: “We weren't a match anymore.” Ang rebelasyon na matagal nang inaasam at kinakabahan ang fans. Sa wakas, natapos na ang matagal ng haka-haka sa mundo ng showbiz. Sa isang emosyonal at tapat na pag-amin, isiniwalat ng actress na si Liza Soberano na halos tatlong taon na pala mula nang maghiwalay sila ng aktor na si Enrique Gil, isang revelation na ikinagulat, ikinalungkot, ngunit tinanggap na rin ng kanilang mga tagahanga. Nangyari ang pasabog na pahayag sa Agosto labing-apat episode ng Can I Come In podcast ni filmmaker Sarah Bahbah, kung saan walang paligoy-ligoy na inamin ni Liza, "I've been itching to tell people this because I haven't been very truthful. Quen hasn't been very truthful. Quen and I broke up." Para sa maraming fans ng LizQuen, ang love team na minahal at sinuportahan nila sa loob ng halos isang dekada, ito ay parang pagtatapos ng isang kabanata sa isang nobela na dati punong-puno ng kilig at pangarap. Ang simula ng katotohanan, bakit inilihim sa publiko. Sa parehong panayam, ikinuwento ni Liza na hindi kaagad nila isinapubliko ang hiwalayan dahil sa hiling mismo ni Enrique. "Originally, the reason why we haven't said anything about it is because Enrique or Quen asked me not to say anything about it first," paliwanag niya. Hindi umano agad nila kayang harapin ang katotohanan, hindi dahil sa galit o sama ng loob, kundi dahil sa takot na gawing totoo ang isang bagay na masakit. "I think it was coming from a place of not wanting it to be real. And at the same time, I agreed to that because I also didn't want it to be real," dagdag niya. Ayon kay Liza, malaki rin ang naging papel ng kanyang pagiging people pleaser sa desisyong iyon. Bilang isa sa pinakamalaking bituin ng A B S C B N noon, natatakot umano siyang baka mawalan siya ng fans at bumagsak ang kanyang career kapag nalaman ng publiko ang breakup. "I was so afraid that if people found out we weren't together anymore, my career would go bad, or people just wouldn't love me anymore." Ang magandang breakup. Kung tutuusin, hindi maituturing na ugly breakup ang nangyari. "When I broke up with him, I would say it was such a beautiful breakup because it was still so, so full of love," ani Liza. Hindi raw dahil may kasalanan ang isa sa kanila o may matinding away, kundi nagbago na ang takbo ng kanilang relasyon at naramdaman nilang hindi na sila magkatugma. "Our breakup was really good. It was just that we weren't a match anymore." Aminado rin si Liza na mabigat sa kanya ang guilt dahil hindi niya pinili na manatili, kahit alam niyang iyon ang gusto ng maraming fans, ngunit mas pinili niyang unahin ang kanyang personal na growth. Mula sa love team hanggang sa totoong buhay, ang tambalang LizQuen ay nagsimula noong dalawang libo't labintatlo sa pelikulang She's the One bilang mga supporting characters. Ngunit sumabog ang kanilang kasikatan noong dalawang libo't labing-apat sa teleseryeng Forevermore, kung saan gumanap sila bilang Sander at Agnes. Ang naturang teleserye ay naging phenomenal hit, nagdala ng ratings na doble sa inaasahan at nagpatatag sa kanilang tambalan bilang isa sa pinakamalakas sa henerasyong iyon.
Mula noon, nagtuloy-tuloy ang kanilang mga proyekto, Just the Way You Are, Everyday I Love You, Dolce Amore, My Ex and Wise, Bagani, Alone, Together. Noong dalawang libo't labing siyam lamang nila opisyal na kinumpirma sa publiko na magkasintahan sila sa totoong buhay, kahit na ilang taon nang alam ng malalapit sa kanila ang relasyon. Ang pagbabago sa landas ni Liza. Matapos ang breakup, nagsimula ang malaking pagbabago sa career ni Liza. Lumipat siya sa pangangalaga ni James Reid at Careless Music at sinubok ang mas international na direksyon para sa kanyang career. Ang kanyang desisyong ito ay tinanggap ng ilan, ngunit binatikos ng iba, lalo na't nasanay ang mga fans na makita siyang kasama si Enrique sa lahat ng proyekto. Ang revelation ng breakup ay tila nagbigay linaw kung bakit hindi na muling nagkaroon ng bagong LizQuen project sa nakalipas na mga taon. Reaction ng fans, shock, lungkot, pero may pag-unawa. Hindi maiiwasang maging emosyonal ang mga LizQuen fans matapos ang rebelasyon. Sa social media, nagtrending agad ang hashtag number LizardQuen at We Love You Liza ilang minuto matapos lumabas ang podcast episode. May ilan na nagpahayag ng lungkot at panghihinayang. "Parang nawala ng fairy tale ending ang love story namin," sabi ng isang fan sa X, dating Twitter. Ngunit marami rin ang nagpahayag ng suporta at pag-unawa. Mas importante na masaya sila individually. Thank you for giving us years of kilig, Liza and Quen. Ano ang ibig sabihin nito para kay Enrique? Hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Enrique Gil tungkol sa rebelasyon ni Liza. Ngunit ayon sa mga malalapit sa aktor, abala siya sa mga personal na proyekto at family business at nananatiling low profile sa showbiz mula noong dalawang libo dalawampu't dalawa. May mga haka-haka na baka bumalik si Enrique sa acting sa susunod na taon, ngunit walang kumpirmasyon mula sa kanyang kampo. Isang relasyong natapos pero hindi nabura. Para kay Liza, nananatiling mahalaga si Enrique sa kanyang buhay kahit tapos na ang kanilang relasyon. "I still love him as a person. When I look back at our time together, I see good moments all the time," ani niya. Ayon sa aktres, puno ng magagandang alaala ang kanilang naging pagsasama at hindi mabubura ang mga ito sa kanyang puso. Sa mundo ng showbiz kung saan madalas ay may kasamang intriga at siraan ang mga hiwalayan, natatangi ang kanila dahil sa respeto at kabutihang ipinakita nila sa isa't isa. Hindi sila nagpalitan ng masasakit na salita sa publiko at walang kumalat na isyung nagdungis sa kanilang pangalan. Sa halip, pinili nilang panatilihing pribado ang ilang detalye at magpasalamat sa magandang yugto ng kanilang buhay na magkasama. Para kay Liza, mananatili si Enrique bilang isang mahalagang bahagi ng kanyang nakaraan at inspirasyon. Pagtatapos.
Ang pag-amin ni Liza Soberano sa kanilang hiwalayan ni Enrique Gil ay nagsilbing paalala na kahit ang pinakamatatag at hinahangaang love team ay dumaraan din sa pagbabago. Sa loob ng halos sampung taon, pinasaya at pinakilig nila ang milyon-milyong Pilipino sa pamamagitan ng kanilang chemistry sa telebisyon at pelikula, pati na rin sa mga totoong sandali na nasaksihan ng kanilang mga tagahanga. Ngunit, tulad ng maraming totoong kwento ng pag-ibig, dumarating ang oras na kailangang maghiwalay ng landas upang bigyan ng pagkakataon ang isa't isa na tuklasin ang sarili at unahin ang personal na paglago. Para sa maraming taga-suporta, ito ay isang masakit ngunit makatotohanang bahagi ng buhay. Para sa LizQuen fans, kahit natapos na ang kanilang relasyon, mananatili sa puso at alaala ang masasayang tawa, luha ng tagumpay at kabiguan, at mga yakap na nagpapatunay ng kanilang pagmamahalan noon. Sa screen man o sa totoong buhay, nakapag-iwan sila ng marka sa industriya at sa puso ng bawat taong naniwala sa kanila. Ang kanilang kwento ay isang magandang alaala na magpapatuloy na magbigay inspirasyon kahit na nagbago na ang direksyon ng kanilang mga buhay.